Dami kong ipapakain papaya. Nasira lang yung mga papaya oh, sa ulan. Nandun yata. Di ba doon? Ay, yan pala. Baka maligo na naman yan, Rex, sa lagon. Yung dalawa, maligo na naman yan sa lagon. Ha! <laughs> Ang dami yung papayang kakainin yan. Yun pa yung mga alagad na, oh. Eh! Rapa, punta ka dun. Dali. Hulihin mo sila, Rapa. Eh! O, pakainin mo papaya. O, kumakain silang papaya, Rapa na. Hey! Hoy! Pwede pa yun. Oh. Rapa. Duck? Duck? Sige, pakain mo yung papaya. <laughs> Nakain nila, oh. Ito kaya, matigas pa kasi ito dito eh. Baka pwede pa. Pakain mo. Sige, pakain mo yung papaya. Tiba-tiba sila, oh. Eh.